Ayan mga kabesfren, tara samahan nyo kami at dadalawin natin yung binigyan natin na dalawang medyo bata-bata pa dito sa gawing Santo Domingo. Bali, umorder po sila sa atin ng mga fingerlings mga kabesfren at halos isang linggo na po, kaya papasyalin na po natin sila, titignan po natin yung update sa kanilang mga alaga mga kabesfren. At kung bago ka pa lang sa mga ganitong content mga kabesfren, huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. At i-follow nyo na rin po ang aming FB page. Ayan po mga kabest friends. Maraming maraming salamat na po agad mga kabest friends sa suporta. At sa susuporta pa, thank you po ng marami mga kabest friend. Ayan, big shoutout po sa mga nakakapanood ng aming mga video. At big shoutout din po sa mga nagsishare ng aming mga video. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagsishare ng aming mga video. Thank you po ng marami mga kabest friend. At sa mga OFW po na nakakapanood ng aming mga video, thank you po ng marami mga kabest friend at nakasuporta po kayo sa aming mga video. At yan nga po mga kabest friend, dumating na nga po tayo sa area mga kabest friend. Ayan, dinalaw po namin si sir dahil sabi niya nga po, puro nakaangat daw po yung isda niya. Ayan, nasosobran po ata sa kakapalit ng tubig mga kabest friend. Na-stress po kasi yung isda nung nakita natin mga kabest friend. Ayan, sa mga baguhan po, bago po kayo magpalit ng tubig mga kabest friend, titignan, amoy niyo po yung tubig niyo kung mabaho po ba o malansa.
Bola lang yan.
Kung malansa po, okay lang po yan. Huwag po kayong palit ng palit. At doon po kasi na-stress ang ating mga alaga mga kabest friend.
Di totoo yan.
Magkaiba po kasi yung amoy ng stress saka po malansa. Ay ng mabaho at malansa mga kabest friend, hindi po stress. At yan nga po yung isa, dinalaw din po natin yung kasamahan ni sir na nag-alaga. Yung isa po kasi dyan, nasa lupa mga kabest friend. Ayan, nakita nyo naman po, napakasinop po ng batang ire. Nakita nyo naman po. Maliit lang po yung fish pond niya, pero napakaganda po ng pagka-setup niya mga kabest friend. Ayan, sa mga gusto pong mag-alaga ng mga good quality fingerlings, PM nyo lang po ako mga kabest friend.
Bola lang yan.
At iga-guide po namin kayo hanggang sa kayo po ay makaani o makaharvest mga kabest friend.
Di totoo yan.
At kung wala naman po kayong buyer, kami po maghahanap o kami rin po ang kukuha ng inyong mga alaga mga kabest friend. Ayan, nakita niyo naman po kung gaano po kaganda yung fish pond ni sir. Maliit lang po yan, gusto niya lang po kasi na makapag-umpisa siya mga kabest friend. At pag na-master niya raw po yan mga kabest friend, medyo lalakihan niya na raw po ang kanyang aalagaan mga kabest friend.
Bola lang yan.
Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood sa aming mga video. Ayan, thank you po ng marami sa suporta, mga ma'am and sir. And mga kabest friend, ayan, thank you po ng marami. Ayan, nakita niyo naman mga kabest friend, bali nilagyan niya nga po ng kangkong para may laruan po yung kanyang mga alaga.
Ayan, sa gusto pong mag-umpisa, kahit ganyan lang po mga kabest friend. Ayan, bali kinargahan po natin yan ng nasa 2.5 po ata mga kabest friend. Maliitan lang po muna mga kabest friend, saka po tayo tatakbo sa malakihan kung sakasakali. Para kumbaga po na sa labanan eh, may experience na po tayo mga kabest friend. At kahit wala po kayong experience, kung nandito naman po kami na naggagabay po sa inyo, eh wala pong problema yon mga kabest friend. Nakakita nyo naman po yan, yung mga bata na yan. At yan nga po mga kabest friend, yung isang araw po nilang kasamahan, ayan, nagpahukay na nga rin po at medyo nakakursunadahan po ata yung alaga ng dalawa. Kaya nagpahukay po siya at kakargahan nga raw po natin yan. Ayan, bali po ang gusto nilang ikarga dyan eh, 6,000 po. Nakita niyo naman po kung gaano kaliit. Kaya sabi po namin eh, luwangan po nila ng konti mga kabest friend para mas maganda po ng konti. Total eh, nandyan naman na po tayo. Naghuhukay naman na po sila. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.